Kalikasan. Di ba't kay sarap pagmasdan? Maraming likas na yaman dito ay matatagpuan. May mga hayop na kamakailan lang natuklasan at mga halaman na may nakabibighaning kagandahan. Ngunit higit pa pala rito ang dapat nating malaman. Itong mga nanganganib na maubos na uri ng halaman, ano nga ba ang sa kanila'y atin pang malalaman? Higit sa lahat, bakit natin sila dapat pangalagaan?
Bakit nga ba importante na pangalagaan at paramihin ang mga economically important ferns na ito? Sama-sama nating tuklasin ang galing ng mga pako dito sa Bukidnon.
This program is in support of Galing PCAARRD initiatives nationwide. Bukidnon! Isang lugar sa Central Mindanao na punong-puno ng magagandang tanawin at napakaraming pananim. Madalas bisitahin ng mga turista dahil sa angkin nitong ganda na kapag nakita mo ay siguradong mamamangha ka. Pero hindi lang pala ang mga ito ang matatagpuan sa Bukidnon dahil may kwento ng galing tayong matutuklasan mula sa maliliit na halaman. Bakit nga ba importanteng paramihin at pangalagaan ang mga fern species na ito? Sa Central Mindanao University o CMU, makikita ang nag-iisang fern nursery sa Pilipinas. May mahigit 200 species na ng fern o pako ang narito. Sa University Fernery ng CMU, pinaparami ang mga critically endangered fern species o uri ng ferns na malapit nang maubos sa kagubatan. Narito rin sa CMU ang kauna-unahang sporebank sa bansa kung saan nagsisimulang paramihin ang mga fern species sa Mindanao.
Hello, I am Fulgent Coritico, the project leader of the Spore Morphology, Ex Situ Conservation and Utilization of Mindanao Indigenous Pteridophytes. Yung project, nag-start siya last 2021, February 2021, kasi yung CMU, known kami working on the no, ng mga institution na kasi yung expert nandito sa CMU. So that is why nagkaroon kami ng project na ganito. No? With this project, no, we are trying to conserve Specifically for this plant group, no, yung mga pteridophytes or ferns and lycophytes. So dapat natin i-conserve talaga yung mga species natin, not only yung mga fauna, but also the plants, specifically this plant group, yung mga ferns and lycophytes. Actually, for this project, no, yung tinutulungan natin na mga indigenous communities are those indigenous communities na from Bukidnon, specifically in San Fernando, in Mount Pantaron, no, in Natampod, Pantaron Range in San Fernando, Bukidnon. So meron tayong indigenous group doon, no, yung grupo nila ay tinatawag na Manubo at Manubo Tigwahanon. So these are the indigenous people na tinulungan namin, and also yung Manubo Matigsalog in the boundary between Davao and Bukidnon. So sila yung mga immediate na stakeholders, and also kasama na yung mga students kasi part of the knowledge generation, yung mga basic knowledge generation, yung student yung ini-involve namin para matrain sila scientifically in how to conduct research specifically on this project, yung propagation ng mga selected economically important species of ferns.
Bukod sa pagpaparami at pangangalaga sa mga halamang ito, may iba pang layunin ng proyekto. Sa pamamagitan nito, maraming pananaliksik ang nagawa at naibahagi sa mga mag-aaral at lokal na ahensya. At higit sa lahat, nagkaroon ng oportunidad na maghanap buhay ang ating mga kababayan, tulad ng mga katutubong tribo sa San Fernando, Bukidnon.
Ako po diay si Criselda Sulinay. Nya akong ayaan si Christina, akong manghod si Jeric Sulinay. Siya ang akong kauban sa paghimo ug ing-ani nga mga among mga hinimuan sa una pa ning panahon. Kani sa unang panahon nga kanang mahal pa kayo ang kanang murag mahal pa ang kwarta, usa gyud ko nga kanang down na kayo kay nag-broken family ko aw kanang nagkuan mi sa akong pamilya nga walang wala. Nya akong ayaan ang nag-ingon nga magkuha og agsam kay makakwarta ka, makapakaon ka sa imong anak.
Sila yung nagturo sa amin at saka sila yung nakakita kung ano ang ginagawa namin. Tapos parang na-appreciate nila yung ginagawa namin. Tapos tinuruan kami ng paano kunin yung mga seeds nito. Kahit maliliit, hindi naman namin alam yung dati kung paano kunin yung mga seeds. Tapos sila yung nagturo sa amin, yung sa CMU. CMU. Siya yung nagturo sa amin kung paano yung mga team nila, nakapunta sila dito. Tapos na-appreciate nila yung ginagawa namin. Tapos pasalamat po kami sa kanila kasi sila yung nagturo sa amin kung paano pa damihin ng ganito. Basta lang yung kami sa amin, kunin lang namin doon, hindi namin alam kung paano pa padamihin. Tapos salamat po sa kanila, sila Sir Paul Jen. At saka yung sa staff kasamahan niya, salamat po sa kanila. Sila yung nagturo sa amin talaga.
Gamit din ng research sa mga fern species, nalaman na bukod pala sa mga nakasanayan nating pako, pwede rin kainin ang ilan sa mga ito.
Pamilyar tayo yung pako, yung commonly kinakain natin na salad o yung pako, but marami pang gamit yung ferns, no? Aside from salad, so pwede natin siyang gawing ibang food products. So kaya sa project na ito, in-explore namin yung potential, no? Iba't ibang klaseng species ng ferns, hindi lang yung common na pako na kinakain natin. So marami pa tayong species ng ferns aside from pako na pwede nating kainin, no, at gawan natin ng ibang products, no, out from these edible ferns. So with this, na-come up kami with food products, then eventually may cafe, yung Tree Fern Cafe. So parang naging part siya or parang naging part siya ng stakeholder ng project kasi during the conduct of the project, yung mga activities, in-involve namin yung mga staff nila.
I am Victor Amoroso, the owner of the Tree Fern Cafe, and I am a university professor emeritus of Central Mindanao University. I'm a botanist. The Fern Cafe was established in last year, May. I were trying to promote the edible ferns. So from the garden to the food and also some souvenirs on ferns.
As a recipient of the knowledge, I'd like to promote also this to the other stakeholders. Stakeholders would come and dine, eating the edible ferns, the pako salad out of the Aplysium esculentum, the edible fern, the hagnaya, marsilea, the patapat. We are promoting these three edible species of ferns. We have the so-called ferndesal. Now, we don't just serve the common pandesal. No, we're not serving that. We are serving the ferndesal because the fern desal because it is fortified or enriched with Marsilea crenata. Marsilea crenata is rich in antioxidant activity and also protein content. And therefore, we fortify the pandesal with the fern. That's the name, ferndesal. That's one of the food product. The other one is fern salad. What is commonly served in restaurants is the Aplysium esculentum pako. Luzon, Visayas, Mindanao, they serve pako, the Aplysium esculentum. But here, aside from the Aplysium esculentum, we serve also hagnaya or Stenochlaena palustris, which has higher antioxidant activity as well as high protein content.
Actually, I'm very proud, no, of this project. No? So this project is multidisciplinary. No? So hindi lang ako, no, as a botanist, no, or as a taxonomist nagwo-work nito. So we're working with other discipline. No? So of course, nandito si Dr. Amoroso. He's very known, no, with his lot of projects, no, about ferns. And also we're working with a food person. No? We have a food technologist. So nakipag-collaborate kami within the university. So she's also a faculty dito sa university namin. So siya yung tinap namin, no, to come up with this food product. So kami yung nag-identify ng ferns species na pwede natin gawan ng mga food products, at saka siya yung nagmo-modify or gumagawa, no, ng products out from these ferns. And also, I'm very proud of this project kasi marami kaming natulungan ng mga students, especially mga undergraduate students, graduate students. For the undergraduate students, marami tayong mga OJT students, no, from different SUCs or state universities and colleges dito sa Mindanao. And also with this project, nakaproduce kami ng when it comes to scientific productivity, so marami kaming na-produce na articles, no, scientific articles with this project. And of course, hindi natin makalimutan yung mga indigenous people, no, na na-train natin with this project. So with that, no, maraming Tao ang naging involved or naging part ng project.
I-encourage pod nako ang akong mga katribo nga dili nato itago kung unsa atong talent, atong ipagawas kay para makita pod sa uban nga bisag tribo ta naa gyud tay talent. Bisag gamay nga mga butang kung unsay imong nahibal-an, ipagawas gyud nato isip tribo kay aron mailhan pod ta nga kita gyud diay tribo nga duna pod tay talent, dili kay mga Bisaya lang, mga unsa nga diha makita gyud nila nga natay talent pod sa tribo. Di nato itago, ipakita, ipagawas nato kay aron kini mapansin pod ta sa kuan nga bisag tribo naay talent. Mao na nagpasalamat gyud ko dako nga.
Si DOST PCAARRD, parang long-term partner natin, no, dito sa CEBREM, dito sa Central Mindanao University. So maraming salamat po sa lahat ng tulong, no, for, of course, for training us, no, sa pagtulong sa amin and to come up with these good projects at maganda yung outcomes ng project. And also, we would like to thank, of course, Central Mindanao University, no, to the administration of CMU, no, for the full out support, no, during the conduct of this research project. And also, we would like to thank our stakeholders, no, yung mga students, undergraduate students, graduate students, no, LGUs, no, different LGUs here in Mindanao, and also yung DENR, no, ang DENR is partner natin, no, with this project. And also sa lahat, no, sa lahat ng naging involved ng project na ito.
Napakaraming yaman ng Pilipinas. Mga yamang likas na kung gagamitin natin sa tamang paraan, mas mahabang panahon pa nating mapapakinabangan. Mga yaman na hindi natin inaasahang maghahatid sa atin ng mapagkakakitaan. Katulad ng kwento natin ngayon, isang patunay na may kumikitang kabuhayan habang sinasagip natin ang kalikasan.